Nagpa-concert na tayo, nagpa-promo pa tayo.
Oo nga.
So sino pong gustong umabail ng Agoy-Agoy Apartel?
Bakit ang gara?
Ha, bakit?
Mga totoo bang product yun?
Oh, Agoy-Agoy. Maganda yung Agoy-Agoy Apartel.
Agoy-agoy.
Pag nag-check-in ka dyan, talagang yun lang ang maririnig mo sa lahat ng kwarto. Agoy, agoy, baby, agoy, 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 oh, baby, ay, baby, baby, agoy, oh, oh, lami, agoy, baby.
Uy, lami, agoy.
Ganon.
Bisaya di ay.
Kaya dapat, anong ginagawa nyo?
Hindi ko alam din. O tapos, tapos.
Oh, kaya dapat wow.
Oo. Sabi ko nga sa'yo, pokpok ako.
Eto talaga ang i-check-in ko sa Agoy-Agoy eh.
Sabi ko nga sa'yo, pokpok ako tonight eh. Honey, humanda ka mamayang gabi, ha?
Late ka na rin nakapag-decide na gusto mo pumasok ng Pegasus, no?
Oo, late na, late na. Medyo ngayon ko lang na-realize na, oo.
Oo. Nabagot ka na sa kakakanta. Parang gusto mo iba naman.
Parang pwede to.
Wow.
Ganon, oo.
Very Gen Z. Kasi ganyan yung mga Gen Zs, di ba?
Yes.
Mahilig silang mag-explore.
Ay.
Nababagot sila sa isang era lang. Kaya di ba iba-iba sila ng era? Di ba? Meron silang emotera era, meron silang baby girl era.
Yes. Yes, that's why I'm trying all the other genres naman to keep up with the times, di ba?
Tama.
Malatunog Gen Z, ganun.
Kaya aminin nyo, si Regine Velasquez, ang tagal niya na sa industriyang to, pero namamayagpag pa rin siya hanggang ngayon. Amen? Yes! Lahat ng henerasyon, napuntahan mo, nasabayan mo, at nalalampasan mo. Aminin mo, yung mga kasabay mo nung unang-una, oh, hindi na natin nakikita.
Oo.
Yung iba naka-wheelchair na, yung iba na-cremate na. Diba? Yung iba na-cremate na, yung iba yung picture nasa altar na. Pero ikaw, puta, nakaganyan ka pa din. Diyos ko, kaya naman si Ogie, ito yung papasok ng showtime, mahina ang katawan. Diyos ko, tignan mo, oh.
Hindi. Eh kasi...
Ogie! Asan si Ogie? Yung asawa mo, pinapayagan mo magganyan-ganyan talaga, no? Tangina, kaya hindi ka na rin lumaki, no?
Hi, honey.
Bata mong nawili, no?
<laughs> Hi, honey.
Pero,
Paki-explain sa anak natin, ha?
pa-explain sa anak, hindi alam ng anak niyo na may ganito siyang era. <laughs> Oh, pero totoo yan, di ba? Kahit yung sound mo nag-iiba-iba, eh, di ba? From Promdi, di ba? From Promdi, tapos iba-iba na yung naging kanta mo.
Kung maibabalik ko lang yung mga ganun.
Di ba? At iba-iba yung tunog kasi nga kinikater mo yung iba't ibang audiences sa iba't ibang generations. You keep up with the time.
Hindi, tsaka kasi nga ang dami kong dinaan ng generations. Kasi 100 years old na talaga ako eh. Kaya, alam mo na.
Unang-una ko pang kumanta sa Mactan 1521 yun, di ba?
<laughs>
Mactan 1521, nandun na siya.
Yes, andun na ako.
Sinalubong niya si Magellan.
Andun na ako.
Oo. Ikaw talaga pinag-awayan ni Magellan tsaka ni Lapu-Lapu eh.
Kaya kailan? <laughs> Ako talaga.
Oo, nung nakita ka nila, ayaw nila kita sa Lapu-Lapu. Dalagang bukid ang nakita nila sa'yo.
Kasi gumaganon-ganon ako.
Diba? Kaya tama yung ginagawa mo na yung mga songs mo, nire-reginize mo.
Ganon. Nire-reginize.
Genified ko.
Regenify, ay, that's the perfect term. You regenify the songs.
Genified, oh.
Kahit hindi mo original, pag kinanta mo, parang ikaw may-ari.
Yes. Ay, ganun ba?
Diba? Ang dami mong kantang hindi naman ikaw original, pero pag kinanta mo na wala, nahiya na yung original, nag-resign, nag-retire. Umiba na, di ba?
Like,
Nag-drugs na lang yung iba, yung iba ayaw na kumanta.
ba't naman nag-drag?
O yung iba nag-online selling na lang, di ba? Sabi, wag na tayong kumanta, kinanta na ni Regine yung kanta natin, di na, mag-online selling na lang tayo. Di ba? Yung iba nag-CEO na lang ng mga sabon. Tapos nag-away-away sa internet.
Ay, ba't nag-away-away? Kasi may mga intriga.
<laughs> Di ba yung mga CEO ng sabon, nag-aaway-away sila sa internet?
May mga intriga, may mga intriga.
Oo, iisa lang rin naman sila ng ano, manufacturer. Parang gwapo din naman. Kilala ko kasi din sila lahat, natutuwa ako.
So,
Nag-aaway-away, iisa lang may manufacturer. Tapos yung mga endorser, umiikot-ikot lang din. No? Tapos na tayo dun sa kabila tayong brand eh.
umiikot-ikot lang, oo. Yes, tama, tama.
Yung ganon. Kung ikaw, kung meron kang kanta na gusto mong i-Gen Z-fy o gawing tunog na pambata, ano yung mga classic songs na gusto mong i-Gen Z-fy?
Siguro I'll start with my own song. Like, Dadalhin, baka pwedeng i-Gen Z yun.
Oh my God. Dadalhin is such a wonderful classic song.
Yeah, oo.
Oh my God.
<laughs> Gusto mo i-sample ko?
Ay, si paano, pakanta nga ng Dadalhin, please. Ay, wait, wag. Ang ingay nila, wag na.
Wag na.
Oo, itong mga putang to, kakanta na nga, nag-iingay pa. Kaya kami na-delay. Pag ito umabot ng alas 12 itong show namin dahil sa ganyan.
Hindi, na-excite lang sila.
Okay.
Dadalhin kita sa aking palasyo. Okay na.
Ang ganda. Pero as I've been saying, classic siya. Classic na siya.
Yes, classic, yeah.
So, hindi na kasi ganyan yung tunog ng Gen Z.
Hindi na, iba na, iba na.
At saka yung lyrics mo, hindi na rin pang Gen Z. Dadalhin kita sa aking palasyo.
Aking palasyo, oo.
Hindi na ganyan ang mga pinupuntahan ng mga Gen Z, mga palapalasyo.
Paano, paano, paano? Paano pala, paano?
Diba? Ang utak nila pang out of this world.
Talaga?
O, paano yun? Dadalhin.
Dadalhin kita sa aking palasyo.
Dapat, kung gusto mong Gen Z, kumulab ka sa rapper.
Paano pala?
Dadalhin kita to the moon. Road trip, vroom vroom, skirt skirt, zoom zoom.
Sure, sure.
Hindi palasyo.
Oh, pwede.
Dadalhin kita to the moon. Road trip, vroom vroom, skirt skirt, zoom zoom, scaramouche, brum brum.
Saan ka punta? To the moon,
Yan.
Medyo may tumitipaklong ka ng
road trip.
Ha?
konti. Tumitipaklong ka ng konti. <laughs>
Tumitipak lang. Wow. Pinuri ko ng pinuri, di ba? Walang ibinalik na maganda. Ang sama ng ugali. Magmula na nagsimula kami, wala akong ibang sinabi rito, kundi papuri.
Hindi!
Oo, yung imahe mo sa akin, pagkatapos ni Mama Mary, ikaw na. Tapos ikaw, wala kang papuri sa akin.
Hindi, ang galing mo nga. Ang ganda-ganda mo, nakakatuwa.
Mahal ko lang talaga kasi kaya hindi ko ito magantihan eh. Kaya gumaganti ko sa asawa sa Showtime eh.
Kaya mo lahat ng pambababoy ginagawa ko dun sa asawa. Hindi ito yung pag hindi ko magawa sa akin, gagawin ko dun sa asawa.
<laughs> Ginagalang mo kasi.
Oo, mahal kita. Alam mo naman patron saint kita, no?
Thank you. <laughs>
Kaya nga galit sa'yo tatay ko eh. Piling niya kaya ako nagbakla dahil sa'yo.
May issue pala kami ni Father.
Sabi, oo, bakla ka! Ba't ka bakla? Sabi gano'n sa akin, idol ko si Regine, gago ka, magpakalalaki ka ako, huwag mo i-idol yun. Ano gagawin ko? Pagbatihan mo! Sabi ng tatay.
Oh my goodness!
Trinay ko eh.
Tinry mo?
Tinignan ko yung picture mo sa Song Hits.
Oh.
Ay, Regine. Sabi ko, tingnan ko kung mag-iinit ako. Ay, Regine. Eh, may electric fan. Gumanon yung page. Pag di ko, ay, Ariel, mas masarap.
Oh.
Ariel. Ariel, mas ganyan. Mas nabitan ko yung Ariel kasi.
Naging, oo, mas naging ano, I understand.
Oo.
I totally understand.
Ano pang gusto mong song na gusto mong
Ito Pangako. Sulat to ng asawa ko. Oo, sinulat.
sinulat ni Ogie yan. Pero hindi para sa'yo, para kay Manilyn, huwag kang assuming.
Oo, sinulat. Yes, tama. <laughs> In fairness.
Para kay Manilyn, aminin mo, si Manilyn ang amats mo dati.
Oo. Yes. Yes, oo.
O, di ba? Kaya tingnan naman, oh, konti na lang ito, pa-Manilyn na din to eh.
Yes.
Ang laki, di ba?
Yes. Hindi, yun talaga yung dream niya eh.
Oo, okay.
Oh, anyway, gusto mo sample lang ko yung Pangako, hindi kita iiwan.
Paano yung pangako? Pangako.
Thank you.
Diba?
Ganda, no? Ganda ng song.
Tignan mo.
Mm-mm.
Inangkin mo. Original ni Manilyn yan eh. Nung kinanta mo, ayun, sabi si Manilyn, sabi niya, naku, magbabubble gum na nga lang ako.
Oo.
Magpepepito Manaloto na ako. Ayoko na kumanta. Sa Pepito Manaloto na mag-concentrate sa akin. Ganda niya.
Oh, eh paano mo i-gen?
Pangako!
<laughs>
Wow, tawang-tawa. Napahiya ako, ang saya mo.
Hindi, hindi. Nagulat ako.
Ang taas pala ng pangako. Kala ko mababa lang yung Manilyn. Ang alam ko pala yung Aljon Jimenez version. Pangako, wow, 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 di kita iiwan, wow, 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 di ka pababayaan, wow, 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 pangakong magmula ngayon, mag, wow, wow, wow. Ganun ang version.
Ang ganda. Ang ganda.
Mas Gen Z.
Mas Gen Z. Mas Gen Z.
Try mo nga yung gano'n. Pangako, pangako, wow, wow, wow.
Paano ba? Wow, wow, wow.
Hindi ito dapat kailangan malusot to. Wow, wow.
<laughs> Umaangat yung skirt ko.
Oo. Malalaglag yung diaper, nahihiya.
Oh.
Sabi niya, oh, buti na lang may kiniliitan si Nate.
<laughs> Yes. O, may isa pa akong song na gusto kong ibahin ng konti.
Oo. Anong song? Ano yun? I-Gen Z-Fi?
Hindi, i-Vicify.
Anong kanta yun?
You made me stronger by breaking my heart. You ended my Life and made a better one start. You taught me everything from falling in love to letting go of a lie. Yes, you've made me stronger, baby, by saying goodbye.
Super ganda.
Thank you.
Ganyan ang mga Gen Z, hindi pumapalakpak, gano'n lang.
Ay, ay, ganun lang.
Oo. Ang mga Gen Z, mga tamad, ayaw pagpawisan.
Pero may pikit ako. Ay, ganun.
<laughs> Ganyan lang sila pag mas, oh, perfect, di ba?
Ang dami kong natututunan sa'yo, ah. Ang dami kong natututunan.
Slay, ganyan.
Slay. It's giving.
Yes, slay!
Yeah. Yeah.
Queen things, icon, ganon.
<laughs>
Pero yung You've Made Me Stronger, nag number one yan sa the whole of Asia. Oo. Pero it's about time, kailangan beyond Asia yung tinatarget natin.
Ganun ba? Beyond Asia? Eh, saan ko pa pala pupunta?
Yung mga lugar na hindi naaabot ng mga OPM, ito, Russia, ganyan.
<laughs>
Try mo yung Russia. Pag nag-number one ka sa Russia, kakainin ko yung lalaki mo sa paa, sinasabi ko sa'yo. Sasambahin na talaga kita.
Russia, ang hirap nun.
Walang OPM song na nakaka-penetrate ng Russia, pero kailangan kasi yung paano, you've made
You've made me stronger, but sweet.
masyadong sweet. Stronger. Sa Russia, yung ano yung R nila kasi nga, Russia, the land of strong people.
And
Kaya dapat may tigas.
strong. So paano?
You've made me stronger. Okay? Stronger. Okay, okay, stronger. Okay, stronger.
Dame un grr, un grr.
Okay. Okay. Stronger. Okay. Ganunin mo si Putin dun sa ano niya. Stronger. Okay, stronger. Tignan ko kung magkagyera pa.
Hindi ko kaya.
<laughs> Ayaw mo?
Ay, okay naman, maganda, maganda.
Ganda naman, di ba?
Hindi, ito naman Christmas song gusto mo.
Oo, parang
Kasi alam mo na, malapit na mag-burr.
at saka yung huling Christmas song mo na sobrang iniyakan ko yung version, yung cover mo ng ano eh, nung Pasko na Sinta Ko eh.
Yes.
Tapos after nun parang hindi wala ka nang masyadong nilabas.
Wala na. Isa lang kasi yung Christmas album ko.
Ah, nag-Christmas album ka dati?
Oo, isa lang.
Kung meron kang gagawin ngayon, anong song?
Ito gusto ko. Merry Christmas, darling. We're apart, that's true. But I... Kalimutan ko yung lyrics.
Alam mo, dyan ako nagtataka, Christmas song, festive dapat eh, holiday season, holiday nga eh.
Dapat, oo, dapat masaya, no?
Ba't ang lungkot?
Hindi ko din alam.
Merry Christmas. Ayaw ng mga Gen Zs ng malungkot.
Ayaw, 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 ayaw nila. Eh, paano pala?
Oo, gusto nila, dapat napapasayaw sila, Pasko eh, di ba?
Paano pala? Paano pala?
Merry Christmas, darling, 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 darling. Sino ka? Ang lakas mong Ganon.
Ang lambot, ang lambot pala ng katawan mo. Grabe. Oo, oo.
Oo! Galing.
Try mo yun, di ba?
Hindi ko kaya.
Sino ka ang lakas
Mong gumit.
Sige, sige, konti pa maglalayas na si Nate, promise.
Kaya nga, eh, huwag mo na ipatry, hayaan mo na.
Ganon.
Oo, Okay na yun.
Meron ka bang naririnig ngayon ng mga Gen Z songs or very current songs, current hits?
Ay, meron. Meron akong type na song.
Ano yan?
Yung bakit uhaw, sayaw, sayaw, bakit ikaw?
Hindi naman Christmas song.
Ah?
Akala ko Christmas song gusto mo.
Hindi, eh, kasi tinanong mo ko kung ano yung mga nadidinig ko ngayon.
Sabagay, pwede mo gawing Christmas song yung uhaw.
Paano?
Uhaw, want a lot for Christmas.
Pwede. <laughs>
There is just one wish I need.
Galing, ang ganda. Ang galing mo dun.
Try mo yun. Uhaw.
Oh, how?
No, dapat soft. Si Mariah soft lang.
Okay.
Kailangan dapat may garal ganun. Ganun din. Mas hangin pa dapat.
How? How? Paano ba?
Ang bango na bibig mo, may lozenges. <laughs> Oh, ganda yung klase na.
Yeah. Oh, ha, ha.
Ganun.
Hirap, hirap.
<laughs> Para manganganak ka na dyan.
Oo, parang hindi, tsaka lumulobo lang yung dibdib ko, parang.
Di ba? Pero ano yung mga ano, nasa Spotify mo na mga bagets songs o bagets artists na pina-follow mo?
Wala eh.
Wala. Kahit wala yung mga
Hindi mga OPM, yung mga bago.
OPM, oo, syempre. Sino, ang huling finollow mo pa sa Spotify, si Chiqui Pineda pa.
Oo. Si Chiqui Pineda, hindi na nga nila kilala yun.
Oo. Siya yung kumanta ng How Did You Know? Siya yung original.
How did you know? Alam mo, ikaw, kumanta na nga tayo ulit.
Oo. Ano kakantahin natin? Gusto ko yung mga pangbagets.
Ito na nga, pangbagets na nga.
Sino ang favorite mo pa?
Gusto ko si Sabrina.
Sabrina M, yung nakaaway ni Rosanna Roces sa Dabas dahil sa pustisong ipin. <laughs> Di ba?
Hindi yun!
Nag-away dati si Rosanna at saka si Sabrina M kasi pustiso yung ipin niya, yung nahuli.
Hindi yun! Hindi yun.
Sino Sabrina?
Sabrina yung kapitbahay namin.
<laughs> May singer yung kapit ko.
Oo, singer.
Kala ko kayo pinakasikat sa barangay niyo.
May sariling album.
Sabrina Carpenter!
Oo, Sabrina Carpenter.
Ako gusto ko naman si ano, si Chappell Roan.
Si Chappell Roan, type ko si Chappell Roan.
Yes.
Oo.
Pero pag nag-ano, gusto ko magpapaka-Chappell ako eh.
Uy, magaling yun. Ako, sige, sige. Mag-chapel-chapel ka muna.
Nasaan yung ano ko?
Okay. Oy, akin na yung upuan ko.
Magpapalit ako ng, wait, wait lang. Lagyan nyo nga kaming upuan dito.
Oh, masakit na yung paa ko.
Paupuin mo yung ate mo. Alam mo namang senior citizen. Ay, alam mo na, halika na, palitan mo ako.
Huwag maingay.
Gusto ko yung Chappell Roan ako.
Okay, okay.
Dito, dito tayo. Pero tumalikod tayo, baka makita nila yung NAIA.
Ay. Ay. Bakit may clown?